Good day mga kasisters! Ngayon po ay uh, magtatabas ako or magkakaingin ang tawag sa amin dahil mainit pa dito sa amin at buwan ng Mayo. So itong lote or lupa ni ka-Brother Ed ay naisipan kong taniman dahil ayan nga, kung mapapansin nyo ay puno ng langka yan mga kasisters na matay dahil sa sobrang El Nino dito sa amin at halos lahat ng mga tanim ni nanay ay namatay din. Maliban lamang mga kasisters sa sinigwilas ang tawag sa amin ay may natira din. Ayan. Isang pirasong puno ng sinigwilas ang natira at ilan-ilan na lang ang bunga niyan ay dahil sa El Nino at talagang walang makuha ng tubig ay namatay yung mga puno dito. At ayan mga kasisters, yung mga ano dyan, yung mga punong kahoy ay pinagtatabas na at uh, kailangan talagang linisan dahil yun nga, naisipan kong taniman ng mais mga kasisters, maging itong bayabas na dati pinagkukunan ko ng bunga ay yan, namatay din. At talagang ang mga napanghinayangan ko mga kasisters, itong puno ng niyog na dati ay pinagkukuhaan namin ng gata, ayun, namatay. At saka itong buri na lang ang nai naiwan o natira. Ayan, balang araw kukunin ko din yan at uh, tatanggalin ko yung lahat ng mga dahon nun. So ang mga kahoy nito mga kasisters na pinagkukunan sa pagtatabas ay iipunin ko lang dito sa isang tabi dahil ang iba niyan mga kasisters ay ilalaan ko sa panggatong. Ayan. Tapos yung malalaking kahoy na yan ng ipil-ipil ay gagawin ko siyang kubo na maliit mga kasisters para naman may silungan ako dito sa lote ni ka-Brother Ed dahil ito ay malayo doon sa bahay ko at kung sakali man umulan or uminit, may masisilungan ako mga kasisters. So ayan, matagal-tagal na araw yan bago ko matapos mga kasisters ang paglinis ng lote na yan, kaya kailangan ko niyang balik-balikan araw-araw. So after na malinis ko yan mga kasisters, hihintayin ko yung dumating yung unang ulan. Ayan, pag dumating yung ulan mga kasisters, ay siguradong matataniman ko na ito ng mais. Bale, mais lang muna ang itatanim ko dyan at hindi ko pa naisipan na magtanim ng gulay kasi nga kung mapapansin nyo ay may maraming bato o mabato-bato yung lupa na yan. So pipiliin ko lang yung pagtataniman ko ng mais. Ayan, malapit nang maghapon o magtakip silim na mga kasisters at naisipan ko yung mga kahoy na pinagtatabas-tabas ko dyan ay uh, uh, dadalhin ko dun sa bahay para naman may panggatong ako sa uh, doon sa taas kasi nga ay kahoy ang ginagamit ko mga kasisters. So ang iba niyan ay ipunin ko lang para pag sakaling kailangan ko ay ayan, may kukunin ako. So ayan mga kasisters, maya-maya ay uwi na ako para nga da magpahinga dahil sobrang pagod.
Alam nyo naman pagdating sa pagkakaingin ay napakahirap talagang gawin yan, lalo pat sobrang init. Ayan, kailangan nating magpahinga at hindi tayo si Darna para sagipin lahat ng trabaho. So ito na nga mga kasisters, yung uh, paghihintay ko ng ulan at dumating na ang ulan sa unang uh, katapusan ng Mayo. Ayan, bali kumuha ako ng isang poste para magtatanim ako ng mais na malagkit. At dito sa kubo ko mga kasisters ay malapit lang din sa bahay ang uunahin ko ng uh, taniman ng mais kasi nga uh, mas nauna siyang nalinis yung sa kubo dito sa taas. Advanced seed. Seeds. Ayan mga kasisters, good morning. Dahil umulan na dito sa amin at unang-unang ulan pa lang ng Mayo or May, ay nagbili ako ng mais na malagkit. Ayan, nagbili ako ng mais na malagkit para itanim ko mga kasisters kasi yung dating malagkit ko na tinanim ng isang taon ay naubos. Ayan, so nagbili ako ng bago para makatanim ulit tayo ngayon. Ayan. Dito sa kubo ko mga kasisters, ay dito ako magtatanim ng malagkit. Pag, pag mainit, iba yung init na nag-ulan.
Kahit nag-ulan na nga, mainit pa din.
Kasi ibang epekto nun. Yung iba nga.
Ay, hinto muna tayo. Nag-ulan. Salamat dumating. Tumubo ka ng mais ka. Ayan mga kasisters, matapos nga pala ako magtanim ng malagkit doon sa aking kubo, ay bumaba naman ako dito sa lupa ni ka-Brother Ed para magtanim din ako ng malagkit at saka yung mais na pula. So ayan, bale puro mais lang muna ang tatanim ko dito at ito nga may natira pang dapat linisin ay kinuha ko na yung uh, nabali na dahon ng buli. Yan, kasi pupunuin ko ng tanim ng mais yan mga kasisters.
Ayan, sa mga nagtatanong pala kay Kananay, mula na si Kananay ay may apo na. Kay ka-Brother Ed ay hindi na ito na alagaan ni, ni nanay yung lupa at hindi na niya nataniman, at ayun nga, halos marami na ngang namatay na mga tanim niya. So ganun pa man ay ako ang magpapatuloy at maglilinis nito mga kasisters. At ayan, inumpisahan ko na ng tanim ng mais. At pagkatapos nga pala nito mga kasisters ay i-update ko na lang kayo sa uh, paglaki ng mais hanggang sa pagbunga, hanggang sa pagluto nito. Ayan, so maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay mga kasisters. At God bless po sa inyong lahat. So after nitong pagka tanim ko ng mais, pagka umaga nito ay mangangawil muna ako mga kasisters dahil walang wala ako ng ulam. So ayan, may libre tayong uh, isda sa dagat hanggat may lakas pa tayong mangawil. So ayan, ang pinakamahaba ko na palengke andun sa dagat, ang bilihan ko ng isda. So kailangan mo lang magpangawil. So ayan mga kasisters, thank you so much. God bless.